Yun mga master, oh. Pigaw.
Oo.
Ano pangalan, master?
Teo.
Ha?
Teo, tagal mo nawala. <laughs>
Oo, ah, si Aro Vlog.
Oo, kilala na kita.
Eto.
Ikaw pa ba?
Ah, pagpasensya nyo na. Welcome back to my YouTube channel. Ito na intro natin.
Oo, welcome back, welcome back.
Welcome back. Ah, bali four months din ako nawala rito sa Baseco, mga ka-fishing. Yun. Ah, ito nga, nakadalawang pigaw na daw siya.
Oo.
Ito yung pangalawa niya. Yung una, wala pa ako. Karating ko lang. Ako naman, kalalatag ko lang din naman. Eh, nakadali rin ako ng bakoko. Halos sabay din kaming dalawa, naka, ano, nakaland. Sa kanya, bigaw. Sa akin naman, ano, ah, bakoko. Grabe. Ang ganda na ng Baseco.
Oo, magatan dito ah.
Nakakapanibago. Nakakapanibago talaga, oh. Napakalinaw na ng dagat.
Oo.
Grabe. Kapala si, ano, no?
Teo.
Si Leo. Ikaw yung, oh, Leo.
Teo, boss, Teo. Teo.
Ikaw, ikaw yung ko-comment sa akin, no?
Oo, boss.
<laughs> Kumusta na Baseco? Wala tayong, walang update.
Kaya nga, ang tagal mo <laughs> mag-upload, boss. Lagi ko pinapanood video mo eh.
Oo, walang update tayo. Eh, nag-focus tayo sa hanap buhay kasi mag-graduation yung mga bata.
Bagay.
Oo. Oo, business muna. Sige, sige. Dito muna ako, master, ha? Ah, meron din dito handline. Si Bossing. Boss, anong pangalan, boss? Bossing, ang pangalan? Ah, si Boss Arnel. Ayun, ah, handline siya. Handline fishing siya. Tapos si Kuya nagtatahong. Ito kanyang asawa. Nanay. Good morning. Yan. Ah, bali tuloy-tuloy na tayo, ano? Kasi nakahuli na ako ng isa. Sakto yung alad ni Deo ng ano, ng pikaw. Nakadali rin ako ng bakuko, ayan, no. Nakaisang bakuko na rin ako. Ito. Good size na siya. Yun. Pati doon sa binilang ko ng ano, ng ng pansit at saka ng ano, ng kanin. Uh, na-miss din nila ako kasi suki ko, ah, suki, ah, viewers natin talaga yon. Sabi nga nila, eh, bakit daw ngayon lang daw ako nakapag, ngayon lang daw nila ako nakita dito sa Baseco. Eh, siyempre sa haba ng ating pahinga sa pag-YouTube, yun. Ah, pasensya na kayo mga aking mga viewers. Shout out na lang sa inyong lahat. At hindi ko na isa-isahin. Basta lahat kayo na sumusuporta sa aking channel, shout out sa inyong lahat. Ayun, ah, welcome back to my, to my YouTube channel mga kapishing. Okay?
Pag hindi maalon, dito ako sa labas. Pagka maalon, yan, dyan ako sa barge. Yun, magpapain, magkapain tayo. Ah, ganda nga nung una nating ano, ah, hagis. Nakahuli kaagad tayo ng bakuko. Panahon talaga ng bakuko ngayon. Bakuko, uh, usuos, yan. Panahon ngayon kasi summer, yan. Summer season talaga yan, mga yan. Yung mga bakuko na yan. Yung tinatawag na abo-abo, usuos, yan. Summer season talaga yan. Yun, ah, hagis tayo. Yeah! Pangalawang hagis natin to. Unang hagis natin, nakachamba tayo. Bali, yun na kaagad yung naging ano natin, intro. Kasi, fish on kaagad eh. Ayun, fish on na naman tayo. Ay, kalas, kalas. Sayang, kalas. Tingnan natin. Parang, yun, kalas nga. Nakawala nga mga kapising. Nakawala nga. Bali, gamit nating sima nga pala, number seven na G-hook. Yung ano, yung China. Ayun, may pikaw dun malamang. May pikaw yan, nag, ano, mag, may na, nagliliparan yung mga sidlis. Mga sidling. Ano yan, halaman? <laughs> Yun, huli. Huli na naman tayo mga kapising. Pagpasensyahan nyo na yung ating makina ha, at masyadong, ayun, kalas. Kumalas. Sayang, kamalas. Lakas kasi, lumakas kasi ng alon. Dumaan kasi yung ano, yung barko. Barko ba yun? O Navy boat. Yan, Coast Guard. Dumaan, kaya medyo nabulabog.
Ganda ang alon niya pag ganyan may lakas na ano.
Ayun, may nagbabangka oh. Kita nyo ba yung mga bangka na yan? Napaka-cute. Oh. Wala yung isda, nabulabog kasi dumaan yung Navy boat. Ang bilis ng ano niya eh. Ang bilis ng takbo niya eh. Sabit.
<laughs> Ayaw yata, may ayaw yata na nakaunang camera. Hindi na maka, hindi na, wala na tuloy strike. Yun, fish on tayo. Ayan oh, gumagalaw oh. Yun. Huli, huli. Fish on. Ano kaya to? Ay, seko yata to ha. Bakukong maliit. Maliit siya. Pakawalan natin. Pre, gusto mo to, pre? Pre. Oh. Dito ko lang. Dito ko lang. Lagay natin sa ating kaibigan. Dito ka lang, diyan ka lang muna. Para maliit na bakuko kasi yung nahuli natin. Eh, gusto niya eh. Ibigay natin sa kanya. Para, alam mo, papaksiwin niya. Kasi pwede paksiw kasi okay yan eh. Swak na swak sa paksiw talaga yan eh. Pukul ulit tayo. Dito ulit natin lagay. Yan. Okay. Dumaan na namang mga ano, bangka oh. Higpitan natin. Yan. Yan. Hop. Kumagat ah. Higpitan ulit natin. Swerte nila oh. Pain nila ano. Pagkain nila hipon. <laughs> Kain nila hipon eh, no?
Waiting tayo, waiting muna tayo. Napakaganda ng, ayun, marami nang nangingisda, oh. Namimingwit. Ah. Ayun, napakaganda ng Baseco ngayon. Ang ganda na talaga ng Baseco. Wala lang kasi tayong micro jig eh. Para makadali rin tayo sa bikaw. Lupit talaga nito ni Dio. Dalawa-dalawa oh.
Oo.
Sabiki gamit niya oh. Dalawang bikaw.
<laughs> Chamba.
Sa, sana all. Hindi tsamba yan. Nangyari talaga yun eh.
Oo.
Nahuli yan eh. Wala nang tsamba ngayon.
Sagana ngayon, ano?
<laughs> Oo. Basta may huli, sureball yun, no? Basta na land.
Oo.
Sabiki, magsasabiki nga ako. Set up ko tong isa kong ano, rod. Magsasabiki ako. Fish on yung ano natin. Fish on yung sa yung ano natin, yung bait and wait natin. May huli, may huli. Ayan oh. Ayan. Mm-hmm. Bakuko. Mm. Kok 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 kok. Kok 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 kok. Hmm. Diyan ka muna. Set up tayo ng ano eh, magbibikaw, magbibikaw, magbibikaw sana ako eh. Eh, biglang kinagatan yung ating ano, bait and wait.
Sikat natin ito. Maliliit pang bakubuko. Pero sa huli ni ano, Alvin T V, Tito A T V pala, malalaki. Saan kaya yun? Saan niya kaya nahuli yan? Swerte ni Dio eh. Dalawang dikit-dikit siya eh. Ay! Kababa pa lang huli na eh. Ayun oh, ilang bigat ah. Ilang kaya ito? Dalawa siguro. Uy, kalas na naman. Hi, sayang. Kung kailan malaki-laki, kumalas pa. Ay, sayang. Sayang. Bakit ako nag-alinlangan pa? Tuloy ako'y lumuluha at nang hihinayang. Kung maibabalik ko lang ang dati mong pagmamahal. Kabawa ko lang kanina eh, binanatan kaagad eh. Oh. Malaki pa naman sana yun, nakawala pa. Sayang, nasayang lang.
Fish on mga master. Pikaw. Anong pangalan, master? Ah, si Boss Leo. Nakadali Pikaw. Fish on. Nailan niya. Gamit niya ay micro jig. Si Leo naman, ang gamit niya ay sabiki at saka micro jig. Ako sabiki, kaya lang wala pang chamba. <laughs> Sabiki tayo pero wala pang chamba. Tayo sa dulo. Dito ako pala sa dulo. Ako pala, ako. Ako, hindi sila. Ako. Wala tayo, wala pang strike sa sabiki natin ah. Wala pa, wala na, wala ka. Wag na. Tayo mo na lang.
Ayun ah. May huli ah. May huli yan.
Nandyan lang yan.
Palubugin natin. Para masabitan. Wala, hindi nasabit. Hindi lang. Ayan pala eh. Okay.
Bali, nag-ano tayo ng minnow na tinesting natin yung minnow pinalitan natin ng ano, nakaraan. Pinalitan natin ng mga ano, uh, dab, na triple hook. Yan, uh, testing natin kung may mahuhuli. May humabol kanina malaki eh. Hindi niya lang sinunggaban eh. Laki talaga yun, sayang. Unang hagis ko pa naman sana yun. Wow, umipit. Yun. Yun, bali ito ginamit natin, oh. Yan. Kung napapansin niyo yan. Mga stock ko to. Pinalitan ko lang ng mga ano, uh, triple hook para magamit ko. Kasi kinalawang na yung mga triple hook para magamit natin. Sayang naman kasi kung hindi na magagamit. Bali, ano yun eh, kulay ano yun. Ah, hindi naman siya dilis eh. Ah, meron nga pala ako dito, ano, subukan ko nga yun. Yung pang, kaya lang malaki masyado yun eh. Pero subukan ko na rin. Yung hipon. Ito, subukan ko nga to. Baka makadali to. Baka mamaya makachamba to eh.
Kaya lang, pang ano lang ito eh. Pang pusit. Wala naman pusit dito. Pero subukan ko na rin. Malay natin, makadali ng ano. Pero sigurado kakalas. Kasi walang sima yan eh. Kung makadali, kung may kumagat man na isda, hindi niya malalan. Pero subukan pa rin natin para sigurado tayo. Sigurado ako. Subukan natin to. Oy! Sorry, sorry, sorry. Maipit. Yan ang huli niya oh. Handline lang yan oh. Dami oh. Malalaki na rin. Daming huli. Kaya nang umaga pala kagatan talaga. Maraming kagatan.
Gatan tayo ng umaga.
Ngayon wala na. Madalang na, pa isa-isa na lang. Pero mamimingwit pa rin tayo. Kahit pa isa-isa. Ito yung ginamit natin kanina yung mga lure natin. Ayan. Sige boss. Ah, salamat din. Pero wala rin nag-strike. Ajig ang gusto nila. Eh, ang tropa natin nakadali. Eh sige. Ah, mag mag-ano muna tayo, mag uh, pre-prepare tayo ng pamain. Lagyan ko muna, may isa pa naman dito eh. Lagyan ko muna to.
Yun, what's up mga ka-fishing. Hanggang dito na lang tayo. Hanggang dito lang ating video. At mainit na kasi tanghali na tayo pumunta dito sa Baseco. Yun. Uh, may nahuli rin naman tayong mga ano, uh, bakuko. Siguro mga anim. Yung lima na maliliit binigay natin doon sa isang nag ano, nag-online fishing. Yun, yung traditional fishing binigay natin sa kanya. Marami siyang nahuli kasi kaninang umaga raw, madilim pa raw kagatan kanina. Siguro mga alas sais daw ng umaga ang kagatan yun. Eh, anong oras na tayo pumunta rito? Uh, may nahuli rin ako isang malaki na ano sa cooler. Hindi ko napapakita kasi nag-iisa lang naman yun. Yung unang huli ko na hindi nyo nakita sa video, malaki yun. Medyo maaga, maaga ako nun. Pero ngayon wala na. Siguro mga eleven na ng tanghali. Ang init na sobra. Andun nga isa natin kasamang ano, nasa ibabaw ng birds. Ayun. Nasa ibabaw ng birds ayun. Ah, bali nag ano, sa Pipikaw. Meron din dun mga namimingwit. Bagong dating. Ngayong tanghali sila dumating. Ah, yun, hanggang dito na lang. Ah, shout out, shout out na lang sa lahat. Yun. Ah, ingat kayo palagi. Ah, sana suportahan niyo yung aking YouTube channel kahit na paisa-isang upload natin, na pasulot-sulot lang. Bye-bye!